Naniniwala ka ba sa pag-ibig? Paano kung ang taong minahal mo ay isang halimaw? Hanggang saan ang kaya mong isakripisyo para sa taong alam mong mapanganib? At ano ang iyong pipiliin? Ang puso mo o ang iyong buhay? Sa isang liblib na bayan sa Negros Occidental, isang mamamahayag ang naghanap ng kwento. Pero ang natagpuan niya ay mas higit pa sa alamat. Isang dalagang misteryosa. Isang halimaw na gutom sa dugo. At isang sumpang gumigising sa pinakamadilim na bahagi ng gabi. Ito ang kwento ng pag-ibig na hinamon ng katotohanan. Bago natin simulan ang kwento, huwag kalimutang i-like, share, at mag-subscribe upang suportahan ang channel. Mandurugo ng Negros Occidental. Isang halimaw sa dilim. Isang puso ang pumili. Sa isang karaniwan na araw ng Mayo noong 1991, sumakay ng eroplano patungong Negros Occidental si Miguel de la Cruz, isang binatang mamamahayag mula Maynila. Dala ng kuryosidad sa mga bulong-bulungan tungkol sa mga aswang at lokal na alamat. Binitbit niya ang isang kwaderno, kamera, at pananabik sa pakikipagsapalaran. Hindi lang ito basta paghahanap ng kwento. Ito rin ay isang pagkakataong makatakas sa ingay at gulo ng syudad. Sa kabutihang palad, ang kaibigan ni Jerome ay nakatira sa Hinigiran, na nasa isang oras lang ang layo at isang sakay lang sa bus mula sa paliparan. Nagkausap na sila. At sabik na sabik itong inimbitahan ni Jerome na tumuloy sa kanilang bahay habang ginagawa nito ang kanyang proyekto. 3 taon na ang lumipas mula noong huli silang nagkasama. At labis ang tuwa ni Jerome sa kanilang muling pagkikita. Habang inaalala ni Miguel ang napakaraming kalokahan na ginawang magkasama noong kolehiyo, binalot siya ng matinding pananabik at pangungulila sa kaibigan. Nang mapansin niya na papaalis na ang bus mula sa paliparan, napangiti siya. Sabik na muling makipagkita at magkwentuhan tungkol sa lahat ng nangyari mula nang sila ay magkahiwalay.
Naging mahaba ang biyahe dahil sa mga hindi inaasahang abala. Pero naging kasya-siya pa rin ito. Habang tinatahak ng bus ang kalsadang napapalibutan ng tubuhan at palayan. At sa paglubog ng araw na nagpinta sa langit ng kulay kahel at lila, huminto ang bus upang bigyan ng pagkakataon ang mga pasahero na gumamit ng palikuran sa isang maliit na karinderya sa gilid ng kalsada. Bumaba rin si Miguel, umaasang maunat ang kanyang mga binti. Ngunit sa labas ng malamlam na liwanag mula sa kainan, may nasaksihan siyang tagpo na tuluyang magbabago sa takbo ng kanyang buhay. Doon, nakita niya ang isa kakaiba at kaakit-akit na dalaga, isang kagandahang nakakabighani, na tila naipit sa gitna ng kaguluhan. Ang kanyang bestida ay napunit na at halos matanggal na sa nanginginig niyang katawan. At ang kanyang mukha ay basa ng luha. Namamaluktot na sa matinding takot at pagmamakaawa habang siya'y sumisigaw. Ang kanyang tinig ay matinis ngunit malinaw, parang sirang himig na umaalingawngaw sa dapit hapon. Tatlong mga maskulado at nakakatakot na lalaki ang pumalibot sa kanya. Ang kanilang magagaspang na halakhak ay nag-umapaw sa pagnanasa habang pinapalibutan siya upang hindi na magawa pang makatakas. Binalot ang paligid ng tensyon at panganib. Bawat hibla ng pagkatao ni Miguel ay sumisigaw na kumilos. Hindi na siya nagdalawang isip, dumampot siya ng isang malaking sanga sa gilid ng kalsada at sumugod kung saan naroon ang dalaga kahit kumakabog ang dibdib. Handa naman siyang makipaglaban. "Hoy! Bitiwan niyo siya!" Sigaw niya habang iwinawasiwas ang sanga gamit ang buong lakas. Nagulat ang tatlo dahil di nila inaasahan ang pagsugod ni Miguel. Kilala sila ng lahat at wala pang nagtangka na kumalaban sa kanila. Sinubukan nilang atakihin ang binata, ngunit kalaunay umatras matapos matamaan ng ilang beses kasabay sa pagpito ng barangay tanod na nagkataong nasa karinderya. "Nasaktan ka ba?" Tanong niya ng may pag-aalala. Umiling ang babae, habang ang malalaki niyang mata na itim na itim ay kumikislap na warimoy parang bituin. "Salamat." Mahinang sabi nito, ang boses niya'y tila musika ng nasumasayaw sa hangin. "Anong pangalan mo?"
Tanong ni Miguel. Amara. Tugon niya sabay ng isang mahiyaing ngiti. Delikado dito. Gusto mo bang samahan kita sa himpilan ng pulis malapit dito? Tanong ni Miguel. Bakas sa mukha ang pag-aalala. Ngunit umiling si Amara at itinuro ang papalapit na tanod. Hindi na kailangan, nandito na si Mang Ernesto, at malapit lang ang bahay ko. Pero napakatapang mo, at hindi ko alam kung paano ko masusuklian ng pasasalamat ang ginawa mo. Ngunit nagpumilit pa rin si Miguel na ihatid siya pauwi. Hindi niya kayang balewalain ang matinding bugso ng damdamin na nararamdaman niya para kay Amara. Habang naglalakad sila sa tahimik at madilim na daan kasama si Mang Ernesto, nagsimulang magbahagi si Amara ng kaunti tungkol sa kanyang buhay, kung paano siya namuhay mag-isa sa dulo ng bayan mula nang pumanaw ang kanyang mga magulang ilang taon na ang nakalipas. Kalmado ang kanyang tinig. At ang kanyang presensya ay tahimik ngunit nakakabighani. Hindi naiwasan ni Miguel na mahulog ang loob sa kanya, humanga sa kanyang pagiging mahinhin at kabigha-bighani. Pagdating nila sa kanyang maliit na bahay na kubo, inimbitahan sila ni Amara na pumasok para uminom ng salabat. Ang mainit na hagod sa lalamunan ng luya ay bumagay sa init ng kanyang mga mata habang sila'y nagkwentuhan hanggang sa lumalim na ang gabi. Nakaramdam si Miguel ng kakaiba ngunit kapanapanabik na koneksyon. Na para bang itinakda ng tadhana ang sandaling ito. Ngunit pagsapit ng hating gabi, bigla na lamang naging balisa si Amara. Sa tingin ko, dapat na kayong umalis. Sabi niya, ang tono ng kanyang boses ay puno ng pagmamadali. Hindi ligtas para sa inyo ang manatili rito. Bagamat nalito, iginalang nina Miguel at Mang Ernesto ang kanyang hiling. Umalis sila. Dala ang pangakong babalik kinabukasan. Ngunit may panibagong problema na naman ang kanyang kinaharap.
Umalis na ang kanyang bus. At ang susunod ay darating pa sa alas 4 pa ng madaling araw. Iminungkahi ni Mang Ernesto na sa barangay hall na muna siya magpalipas ng gabi. Dahil iyon ang pinakaligtas na lugar para makapagpahinga. Bukod pa rito, inaasahan ni Jerome na darating siya ngayong gabi at marahil ay labis nang nag-aalala. Pero wala naman siyang magawa. Walang payphone sa paligid. Kaya kinuha na lang niya ang kumot mula sa kanyang bag at sinubukang matulog. Subalit naging balisa ang kanyang tulog. Ginambala ng malinaw at nakakakilabot na panaginip tungkol sa isang halimaw na kahawig ng isang bampira, may mapupulang mata at dila na kasintalim ng talim. Nagising siya at pinilit na abalahin ang sarili hanggang sumapit ang bukang liwayway. Nang dumating ang sumunod na bus sa hintuan malapit sa kainan kung saan niya unang nakilala si Amara. Agad siyang sumakay. Kailangan niyang makarating sa bahay ni Jerome bago mag-alas 7 ng umaga. Kung hindi, tiyak na dalawang paligong sermon ang aabutin niya. Hindi lang kay Jerome kundi pati na rin sa ina nito, na tinatawag niyang Tia Maria. Tulad ng inaasahan niya, naghihintay na ang dalawa sa harap ng kanilang bahay. Ang mga mukha nila ay nagpapakita ng halo-halong emosyon. Tila ginhawa dahil ligtas siyang nakarating. Pag-aalala sa kung anong pinagdaanan niya sa magdamag. At kaunting inis dahil pinaghintay sila. Sa kabila ng lahat, lumambot ang tingin nila nang makita siya. At ang init ng kanilang presensya ay agad niyang naramdaman. Ang pakiramdam ng pagiging tanggap at pag-aaruga. Ikinuwento niya ang lahat ng nangyari kung paano nahuli ang bus na dahilan ng pagkasira ng kanyang schedule. At kung paano siya nakasalubong ng mga siga habang tinutulungan si Amara. Ipinaliwanag niya kung paano niya ito inihatid pauwi. At dahil doon ay hindi na niya naabutan ang kanyang biyahe, kaya napilitan siyang maghintay buong magdamag.
Habang nagsasalita siya, tahimik na nakikinig sina Jerome at Tia Maria. Bakas sa kanilang mga mukha ang gulat at pag-aalala sa pinagdaanan niya. Pabirong tanong ni Jerome. "Type mo siya, ano? Hindi ka naman yung tipong gagawa ng ganyang effort para lang sa isang random na babaeng nasa gulo." Hindi sumagot si Miguel. Sa halip, ngumiti siya ng napakalawak. Kinagabihan, bumalik si Miguel sa kubo ni Amara. Masigla siyang tinanggap nito, ngunit may bahid ng pag-ingat ang kilos niya. Tila may bumabagabag sa kanyang isipan. Nararamdaman iyon ni Miguel. Ngunit pinili niyang huwag pilitin sa huli. Kakakilala pa lang nila at halos estranghero pa rin ang turingan nila sa isa't isa. Gayunpaman, nagkasundo silang muling magkita sa mga susunod na araw. Pagkalipas ng ilang linggo sa bayan, nasanay na si Miguel sa lugar. Marami na rin siyang nakilala sa mga taga roon at mas napalapit pa kay Amara. Ngunit kahit lumalalim na ang damdamin niya para rito, hindi niya maalis sa isip ang mga bulong na paulit-ulit niyang naririnig. Mga kwento tungkol sa isang aswang na tinatawag na Mandurugo. Isang halimaw na parang manananggal at bampira na nanghuhutot ng dugo ng kalalakihan. At ang pinakakakilakilabot, marami ang naghihinala na si Amara mismo ang Mandurugo. "Amara," ani Miguel may pag-aalinlangan. "May mga kwento ang mga tao rito tungkol sa mga nilalang sa gabi. Naniniwala ka ba sa mga ganong bagay?" Biglang nawala ang ngiti ni Amara. "Mga lumang kwento lang yon. Mga alamat lang na galing pa sa matagal na panahon." Sagot niya habang iniiwas ang tingin. Hindi iyon nakalampas sa mapanuring mata ni Miguel. Bilang isang mamamahayag, likas na mapag-obserba siya sa kanyang paligid at sa kilos ng mga tao. Agad niyang naramdaman na may itinatago sa kanya si Amara. At determinado siyang gawin ang lahat upang malaman kung ano ang lihim na iyon. Kinagabihan, nagkunwaring umalis si Miguel, ngunit nagtago lamang sa di kalayuan, buo ang loob na tuklasin ang katotohanan. Nang marating na ng buwan pinakamataas na parte ng kalangitan, naglalatag ng pilak na liwanag sa buong kalupaan ng Hinigaran.
Tahimik na pinanood ni Miguel si Amara habang lumalabas ito sa bukas na lugar. Sa una, mukha pa rin siyang ang babaeng nakilala ni Miguel, isang mahinhin at maamong dalaga na parang gusto mong protektahan. Ngunit unti-unti, sa isang kakaiba at nakakakilabot na paraan, nagsimulang magbago ang kanyang katawan. Ang maamo at mabait niyang mukha ay unti-unting tumiwari. Naging hindi na tao at puno ng bangis. Halos nakakatakot. Ang kanyang malambot at anghelikong anyo ay naglaho at napalitan ng isang mukhang kahawig ng demonyo. May mahaba at matulis na dila, at malalaking pangil na matutulis. Biglang lumitaw ang malalaking itim na pakpak mula sa kanyang likuran. Bumuka ng malawak na parang sinaunang aninong hinabi sa seda ng hating gabi. Ang balat ng mga pakpak ay tila bumubulong ng mga lihim ng dilim. Nakabuka na parang yakap ng mismong gabi. Ang kanyang mga mata ay nagliwanag ng isang nakakakilabot na pulang liwanag na tila tumatagos sa kadiliman. Malamig na pawis ang tumulo sa pisngi ni Miguel. At tila nanigas ang kanyang katawan habang unti-unting lumulubog sa kanyang isipan ang pagitan ng bangungot at katotohanan. Si Amara ang Mandurugo. Napako si Miguel sa kanyang kinatatayuan. Nilamon ng takot at pagkawasak ng puso habang pinapanood niya si Amara na lumipad papalayo sa madilim na langit. Nakatitig lang siya habang ito'y lumilipad. Pero ano nga bang magagawa niya? Wala. Wala siyang magawa kundi tumayo at manood. Hanggang sa muling bumalik ito. Makalipas ang ilang oras, bumalik na si Amara. May mantsa ng dugo ang kanyang mga labi. Isang malinaw na pagpapatunay ng nilalang na kanyang kinakatawan. Dahan-dahan, na para bang nagtatanggal ng mabigat na balabal, nagsimula siyang magbago ulit ng anyo. Ang matalim na tingin sa kanyang mga mata ay unti-unting lumambot. At ang matutulis na anyo ng kanyang mukha ay naglaho. Muling napalitan ng banayad at payapang kagandahan na siyang minahal ni Miguel.
Huminga ng malalim si Miguel. Sinusubukang pakalmahin ang mabilis na tibok ng kanyang puso. Inipon niya ang lahat ng tapang sa kanyang loob. At lumapit kay Amara ng walang pag-aalinlangan. "Amara, bakit?" Tanong niya, nanginginig ang boses. "Bakit hindi mo sinabi sa akin?" Nagulat si Amara nang marinig ang tinig ni Miguel. Hindi niya alam ang kanyang gagawin. Ayaw niyang makita ni Miguel ang ganoong anyo niya. Ngunit huli na ang lahat. Nabunyag na ang kanyang madilim na lihim. Bumuhos ang luha sa kanyang pisngi habang unti-unti siyang bumalik sa kanyang anyong tao. Gusto sana niyang lapitan si Miguel. Ngunit para bang nakapako ang kanyang mga paa sa lupa. Ni hindi niya magawang tumingin sa kanyang mga mata. Sa kabila ng matinding pagsisisi, nagawa pa rin niyang sambitin. "Hindi ko pinili ang buhay na ito," sagot niya. "Ito ang sumpa sa aking mga ninuno. Sumpa ng pag-ibig na di nasuklian. Pilit ko itong nilalabanan. Pero ang gutom, hindi ko na kayang tiisin." Sa kabila ng kanyang takot, patuloy na nagliliyab ang pag-ibig ni Miguel para kay Amara. "Alam kong may paraan pa para matulungan ka," sabi niya habang hawak ang kanyang mga kamay. "Pwede nating labanan ang sumpa. Sabay tayong harapin ito. Makakahanap tayo ng paraan." Napalaki ang mga mata ni Amara sa pag-asa, ngunit mabilis din siyang umiling. "Hindi mo naiintindihan. Maaaring masaktan kita. Maaaring mapatay pa kita." Ngunit matatag ang sagot ni Miguel. "Handa akong suungin ang panganib na yon." Habang lumalalim ang gabi, pareho silang nilamon ng unos ng takot at pagdadalamhati. Masakit ang kanilang mga puso sa bigat ng kawalang katiyakan at panganib.
Ngunit sa mga sandaling iyon, nakatagpo sila ng kaunting kapanatagan sa yakap ng isa't isa. Mahigpit silang nagyakapan. Tila bang ang kanilang mga buhay ay nakasalalay dito. Tahimik na umaasang may himalang mangyari. Isang pagkakataong muling isulat ang kanilang kapalaran at magsimulang muli. Magkasama. Mula ng gabing iyon, hindi na muling lumayo si Miguel sa tabi ni Amara. Buong tiyaga niyang sinuri ang mga sinaunang kasulatan. Walang kapagurang naghahanap ng lunas. At humingi ng payo sa pinakamatatandang albularyo at babaylan sa bayan. Umaasang matutuklasan kung paano mababasag ang sumpa. Paulit-ulit na sinusubok ang kanilang pagmamahalan ng takot, ng pag-aalinlangan, at ng bantang dala ng kanyang nakakatakot na anyo. Ngunit sa kabila ng lahat, magkasama silang nanindigan. Ipinaglalaban ng isang kinabukasang muling maangkin ni Amara ang kanyang pagiging tao. Sa pinakaitim na mga gabi, mas lalong nagliwanag ang kanilang pag-ibig. Isang ilaw ng pag-asa na kumikislap na parang pinakamaliwanag na bituin. Kung nagustuhan niyo ang kwento, huwag kalimutang i-like, share, at mag-subscribe sa aking channel. Malaking bagay ang inyong suporta. Gusto ko ring marinig ang inyong opinyon. Mangyaring mag-iwan ng komento sa ibaba.